Hello mga Papa, what's up? <laughs> Kaconvoy King FafaBench is back. Ayan. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa mga Papa, no? Diretso na tayo sa ating topic. So, ang topic natin ngayon ay isa sa pinaka-importanteng traffic sign na sa palagay ko po eh iilan-ilan pa lang ang mga nakakaalam. Lalong-lalo na sa mga baguhan na mga drivers na makakarating dito sa Europe. So, importante po na malaman ninyo kung ano itong traffic sign na ituturo ko sa inyo ngayon. Ayan, dahil sa palagay ko sa Pilipinas wala pa akong nakikita nito eh. Wala, parang wala pa nga talaga sa Pinas itong traffic sign na to. Importante ito mga Papa, mahalaga to na malaman at matutunan natin kung paano natin ito i-apply. Kasi sa pagkakaalam ko, ilan-ilan pa lang tayo na nandito sa Europe or nasa ibang panig man ng mundo ang nakakaalam ng traffic sign na to. Ayan. Ito po siya. Ayan. Yan, yan. Yan traffic sign na yan. Guess who? <laughs> Guess what pala? Guess what? Sa palagay ko, sa mga nakakaalam dyan, taas ang kamay. <laughs> Ayan. Ang traffic sign na yan, ang tawag po dyan ay slow moving vehicle. Yan yung traffic sign na yan. Ang tawag po dyan ay slow moving vehicle. Ano ba ang slow moving vehicle? Paano mo malalaman na ang isang sasakyan ay tumatakbo ng mabagal? Ayan. Pag may ganyang sign, malalaman nyo po yan na ang sasakyan ay tumatakbo ng mabagal. So, ibig sabihin po ng slow moving vehicle, tumatakbo po siya ng mas mababa or below sa minimum speed limit. Ayan, yun po yung tinatawag na slow moving vehicle. Tumatakbo po siya ng mas mabagal pa. Tumatakbo siya ng mas mabagal pa doon sa minimum speed limit. For example, ang minimum speed limit ay 50 kilometers per hour. So, ang itatakbo lang niyan ay nasa mga 40 kilometer per hour pababa. Yun po yung ibig sabihin ng running below minimum speed limit. Yun po yung slow moving vehicle. So, ito po ang ibig sabihin ng sign na yan. Importante nyo pong malaman yan. At ang sign na yan, kalimitan yan siyang nakadikit or naka-indicate doon sa likuran ng mga traktora.
Yung mga traktora na ginagamit sa bukid. Ayan. Kasi ina-allowed po talaga dito sila na tumakbo sa highway. Kaya lang, pag sila ay pumasok ng highway, importante meron sila niyan. Reflectorized po yan, yung sign na yan. Naka-reflectorize po siya. So, ibig sabihin, malayo pa lang sa gabi, pag nasinagan siya ng araw, nakikita na talaga siya. Nakikita na siya. So, sana merong ganyan sa Pilipinas, ano? Kahit papaano sana yung mga kuliglig natin, eh, habang tumatakbo sa highway, lalo pagkagabi, madaling araw, kasi madaling araw talaga mostly, ganun oras talaga tumatakbo yung mga kuliglig sa atin sa probinsya eh. So sana mai-apply yung mga yang sign na yan, ano, para tumakbo man yung mga traktora natin, yung mga kuliglig natin, tapos merong ganyang sign sa likod, eh malayo pa lang nasisinagan na siya ng ilaw. At least makikita kaagad siya ng driver na merong, kasi ang kalimitan kasi sa mga kuliglig natin walang ilaw sa puwet. Nasa unahan lang yung ilaw niya paggabi. So importante talaga yung sign na yan. Kasi naka-reflectorize yan, malayo pa lang sana, makikita na siya ng mga driver. So maiwasan sana yung mga aksidente. Kasi mga ganong oras kasi nangyayari ang aksidente sa mga kuliglig natin eh. So sana lang mga papa, no, hopefully magkaroon tayo ng ganyang sign sa atin at i-apply doon sa mga mababagal na sasakyan na tumatakbo ng gabi. So ganun po mga papa, no, tumatakbo, nakalagay po siya kalimitan sa mga traktora at tumatakbo siya ng below minimum speed limit. So yung iba naman doon sa mga nagpa-practice mag-aral, halimbawa eh tinuturuan pa lang, kasi meron, hindi maiwasan dito yan na merong ganyan na tumatakbo sila, ina-allowed sila diyan sa highway, minsan lalo mga kamag-anak siguro, ina-allowed silang mag-drive ng ganyan, tapos may naka-indicate sa likod ng ganyang sign ng below minimum speed limit. Ibig sabihin slow moving siya, kaya alam mo na siya ay mabagal. So ngayon, kung magtatanong kayo, "Papa Bench, may nasundan kasi akong ganyan, kaso alanganin ako eh, hindi ako nag-overtake." So, mayroon po tayong explanation dyan. Ano ang gagawin mo pag nasundan mo yung ganyang sasakyan na mabagal ang takbo? So, allowed na allowed po dyan ang mag-overtake. Lalo pagka ang guhit ng kalsada ay broken, yung center lane niya, broken lane, anytime po yan, with care, kailangan mag-ingat sa pag-overtake, anytime po yan, pwede ka mag-overtake, basta broken lane. Anytime po yan, pwede ka mag-overtake dyan.
Tapos ngayon, eh papaano, Papa Bench, pagka solid lane? Tapos napakabagal naman niya kasi nga mabagal talaga siya kasi below minimum speed limit siya. O, paano, Papa Bench, pagka solid lane? Naiinip ako eh. Mga ganon. So hanggat maaari po sana mga papa, no, paalala lang, iwasan natin ang mainipin. Ayan, habang tayo nagmamaneho. So ngayon mga papa, pagka solid lane, single solid lane yung kalsada, yung guhit ng gitna ng kalsada, yung center lane niya, pag solid lane yan, kahit solid lane yan, tapos nasundan mo yung sasakyan na yan, na mabagal tumakbo, kahit po siya ay single solid lane, ay ina-allowed po dyan ang mag-overtake. Pwede kang mag-overtake sa single solid lane. Basta ang nasundan mo ay tumatakbo siya ng mas mabagal pa doon sa minimum speed limit, kagaya po ng sign na yan. Allowed ka pong mag-overtake sa single solid lane pag mabagal ang takbo ng sinusundan mo. Allowed po yon. Pero mag-iingat. Siguraduhin lang na talagang wala kang makakasalubong. Kailangan clear. Kailangan clear bago ka mag-overtake dyan sa single solid lane. Kailangan clear bago ka mag-overtake dyan. Para iwas aksidente. Ngayon, papaano naman, Papa Bench, halimbawa, eh, double solid lane, mag-overtake pa ba ako dyan? Yan. <laughs> Ang double solid lane, strictly po yan mga papa. Anytime, hanggat tumatakbo ang sinusundan mong mabagal na sasakyan, hanggat yan ay tumatakbo, basta ang guhit ng kalsada sa gitna ay double, double solid lane, wag. Wag na wag kang mangangahas na mag-overtake. Dahil strictly no overtaking po yan. Mahigpit po na ipinagbabawal ang mag-overtake sa double solid lane. Mahigpit pong ipinagbabawal yan. Kalimitan po sa mga double solid lane, ang kulay po niyan ay yellow. So, ibig sabihin, ng pagkakaiba po ng yellow at saka yung puti na kulay, eh yung pong yellow kasi very dangerous po yan. So, meron po yung warning. Ang ibig sabihin po ng yellow na yan is warning, be caution. Be caution po tayo sa yellow na guhit ng kalsada. Pinag-iingat po tayo dyan sa kulay yellow na guhit ng kalsada. So, lalo po pag double solid lane, lalo na pag yellow, wag na wag po tayong mangangahas na mag-overtake dyan. Wag po tayong mangangahas. Hanggat tumatakbo yung sinusundan mong mabagal at double solid lane yung gitnang guhit, wag na wag po nating o-overtakean yan. Dahil mahigpit pong ipinagbabawal yan, wala kang kalaban-laban dyan once na ikaw ay naka-aksidente.
Dahil ikaw mismo ang nag-counterflow, ikaw ang may kasalanan, ikaw mismo ang mananagot. So yun po yung rules niyan ng nitong ano na yan, nitong sign na yan. So yun lang mga papa, ano? Yun lang muna mai-share ni FafaBench ngayon. Ayun, sa mga susunod, marami pa tayong video na i-upload natin. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, isa lang po ang YouTube channel at ang Facebook page ni FafaBench. Yun po ay ang Kaconvoy King FafaBench. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, hindi pa nakapag-follow sa ating page, para po lagi tayong ma-notify sa ating mga susunod pang mga video, bigyan naman, tit! Isang ganun lang yan. Paki-like na rin po at share. <laughs> Thank you mga papa. Salamat and God bless. Ingat po talaga tayo sa biyahe. Ingat, ingat.